Isang magandang araw po mga kabiyahe. Muli po ito ang inyong Sir Al, isang Boracay Tourguide, ang inyong profesor na lakwasyador. Narito pa rin po tayo siyempre sa Boracay. At nasa likod po natin ang hilera, ang garahe ng mga paraw kasi po ay maalon masyado at malakas ang hangin sa White Beach. Dito po tayo ngayon sa Bulabog Beach o yung tinatawag nating Back Beach. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang mga activities na pwede po ninyo subukan dito sa Boracay. Para po sa mga gusto at mga first timer, ano-ano po ba ang pwede nyo subukan ng mga tour o activities dito. Manood po tayo. At muli po ay hinihiling namin na i-like, i-subscribe ang ating YouTube channel para po patuloy kami makapagbigay sa inyo ng maayos na impormasyon ng pagpunta po nyo dito sa Boracay ay handang-handa na po tayo at alam na natin kung ano ang ating mga gagawin. Para po sa mga first timer dito sa Boracay, nirerekomenda po namin na tingnan po ninyo kabuuan ang Boracay sa pamamagitan po ng dalawang activities. Ito po ang island hopping at ang land tour. Ang island hopping po dito ay iikutin nyo ang Boracay, siyempre nang nasa dagat tayo na nakasakay sa bangka. Ang duration po nito ay depende sa package na kukunin natin. Kung nagtitipid po tayo, meron pong nag-o-offer ng joiners na island hopping, ibig sabihin may mga kasama kayo na galing sa ibang grupo. Not necessarily na grupo nyo lang. Mura po ang joiners. Sa ngayon po, ang presyo nito ay nagkakahalaga ng eight hundred to nine hundred pesos. Ang unified price po dito ay nine hundred, pero may mga nagbibigay po ng mas mura dito. Pero sa totoo lang, hindi ko nire-recommenda siyempre yung mas mura kasi ayaw din naman namin na baka bandang huli ay mapamura po kayo sa serbisyo. So kumuha na po tayo ng standard kasi standard naman ang kanilang serbisyo. nine hundred po ang joiners na island hopping. Ano-ano po ang makikita nyo sa island hopping? So sa island hopping po, kung maganda ang weather ay makakapunta tayo sa Puka Beach. Makakapag-snorkeling po tayo. Pwede sa Coral Garden or pwede rin naman po sa Crocodile Island. Ganon din po ay depende sa inyo kung gusto nyo pong pasukin yung isa sa dalawang island na binibisita rito during the island hopping. Ang Crystal Cove po o ang Magic Island. Ang Magic Island po ay ito yung pinupuntahan kung gusto nating subukan ang cliff diving. Tatalon po tayo ng mga mataas. Di naman po gaano kataas yan. Pinakamataas ata dyan ay ten meters. Kung gusto naman po natin ng magandang scenery, magandang view, maganda sa picture taking, nare-recommend namin na pasukin po ninyo ang Crystal Cove. Pero kung ayaw niyo naman pong pasukin ito at namamahalan po tayo doon sa mga entrance fee, halimbawa po ang entrance fee sa Crystal Cove ay three hundred, two hundred fifty naman po sa Magic Island, ay pwede naman po tayo doon sa bangka. Sa island hopping po na package sa joiners, kasama na po dyan ang buffet lunch. Doon po sa nine hundred, eat all you can po yan. At kasama na rin po ang kawa. Kung mag-snorkeling po tayo, ay magkakaroon po tayo ng bayarin o yung local tax na one hundred pesos. Kung hindi naman po, ay no need na bayaran. Pero kung gusto natin na exclusive sa atin, pwede tayong magrenta ng bangka. At ang presyo po nun ay depende kung gaano kalaking bangka ang ating uupahan at depende kung ilan po tayo. Pag exclusive po ang island hopping, kadalasan nasa four hours lang po ito, three to four hours. Pero kapag po joiners na island hopping, five to six hours. So dapat alam natin kung paano po natin ibabudget ang ating oras kung susubukan natin ang activities na ito. Ang mga activities na ito. Ngayon, kung gusto naman po natin at ayaw natin ang sa dagat, pero gusto nating makita ang Boracay, kabuuan, dito naman po sa lupa, nire-recommenda namin na puntahan po natin o gawin ang land tour. Ang land tour po ay kadalasang itinerary nito ay three to four hours lang. Ang kadalasang makikita natin sa land tour ay ang Bakawan o Mangrove Park dito sa Boracay. Nire-recommenda din namin na puntahan po ninyo ang Ati Village, ang Bulabog Beach. Kami po ay dumadaan sa itaas po ng Mount Luho. Hindi kami pumupunta sa viewing deck dahil sarado po ito, pero passing by Mount Luho lang po. At mapupuntahan din naman natin ang Keyhole na nasa New Coast area. At siyempre, ang Puka Beach. Depende po kung gaano kabilis ang ating takbo. Pero depende rin po sa atin kung gaano ka tayo katagal magpi-picture taking. Kasi kapag po Pilipino, kadalasan po ay matagal ang inuubos sa picture taking. Pag foreigner po, mga three hours lang po yan. So mas mabilis po tayong matatapos sa isang lugar, mas marami pa po tayong area na mapupuntahan. Pwede pa po nating puntahan yung area ng boundary ng Station one at Diniwid Beach. Maganda rin po yon. So three hours to four hours po ito. Depende po ang presyo nito. Nagkakahalaga kadalasan na one thousand five, two thousand, two thousand five ang presyo. Pero ang sinasuggest ko po na kumuha tayo ng D O T accredited na tour guide dito sa land tour para malaman natin kung ano ba itong lugar na to. At pag uwi po natin ay meron tayong natutunan tungkol sa Boracay. So, depende din po sa dami ang presyo ng land tour. Kung gusto niyo pong malaman, maaari po kayong magtanong sa akin at sasagutin po namin kayo. Bukod po dito ay uh, nire-recommenda namin na subukan nyo dito ang parasailing at ang helmet diving. Bakit po? Ako po ay tour guide. National, dati po ang aking category. At sa ibang lugar po, meron ding parasailing at helmet diving. Kaya lang po dito sa Boracay, mas mura po ang parasailing at helmet diving. Ang parasailing po dito ay nagkakahalaga ngayon, sa panahon ngayon, baka sa susunod na araw na makita nyo po ang video natin ay nagbago na ng one thousand eight hundred per person per flight. Kadalasan po mga ten to fifteen minutes po yan. Ang helmet diving naman po ay nagkakahalaga ng uh, one thousand kasama na po ang underwater photo at video. So, mas maganda po na mag-helmet diving tayo kung kailan nakatirik ang araw sa itaas.
At bukod po sa parasailing at saka sa helmet diving, maganda rin po subukan dito ang banana boat. Nagkakahalaga po ito ngayon ng four hundred fifty per person. Minimum, minimum po ng five person sa isang ride po ng banana boat. Kung dalawa lang po kayo or tatlo, baka bayaran nyo po yung total capacity ng banana boat. Pero later on, baka may mag-organize na rin po kami ng joiners sa banana boat. Kung dalawa kayo at may tatlo dito at may isa pa ron, ay pagsasama-samahin po natin. Nag-enjoy po tayo at hindi natin kinakailangan ng bayaran ng kabuuan ang banana boat. Kung nakasakay na po tayo ng banana boat at gusto natin ng medyo challenging at extreme, nire-recommenda naman po natin ang U F O. Minimum po ng U F O ay tatlong tao, maximum po ay anim. Nagkakahalaga po ito ngayon ng seven hundred per person. So ito pong presyo na sinasabi ko ay presyo ngayon. Hindi po ito presyo doon sa time na kung kailan kayo manonood kasi po baka mamaya magtaas ito o bumaba. Ang presyo po ng activity dito sa Boracay ay nagbabago depende rin po sa season. Meron po tayong lean season at may peak season po. So ano pa po ang pwede natin gawin dito sa Boracay? Yan po yung mga water sports, banana boat, uh, helmet diving, parasailing, U F O. Gusto niyo subukan ng jet ski? Meron din po dito. Nagkakahalaga po ito ng two thousand two hundred para po sa fifteen minutes. O doon sa parasailing po, sinasabi eh, nag-iisa lang siya. Pwede rin naman po tayong sumakay ng parasailing na nag-iisa. Nagkakahalaga po yan ngayon ng two thousand five hundred kung nag-iisa kang tao. Eh isa sinasabi na, oh, medyo mataba ako at hindi ako pwede. Sa totoo lang po, yung mga bisita ko kadalasan ng mga Russian, nakasuot po doon sa aking damit na ako po ay isang Russian guide, ay di hamak na mas matataba sa atin. Nakakalipad po sila ng maayos. So wag po tayong matakot. Safe po ang parasailing dito. So syempre, kung pag may message kayo sa amin, maghahanap kayo ng recommendation sa amin, ay nire-recommend lang po namin ay yung mga provider na kilala namin at alam namin na hindi po kami masisira. Kaya message lang po at handa namin po itong subukan. Ah, handa namin itong sagutin. Ano pa po ang pwede nating subukan dito? Nire-recommend ko po pag panahon ng kagaya nito, sunset, subukan po natin itong parasailing. So ngayon po ay nagkakahalaga yan ng two thousand five hundred para sa apat na tao. thirty minutes po yan. So ngayon po ay nasa back beach sila, pero pagka normal na po ang weather, doon po sa main beach, mas maganda po doon syempre dahil po, ah, sunset iyan. Pero kahit naman po hindi sunset, napaka-enjoyable pa rin po ng Paraw. Kahit nga ho sa araw o sa umaga. Madalas ginagawa ko to sa umaga sa mga bisita kong European para po ma-experience nila ang Paraw sailing. Napakatahimik po at napaka-relaxing. At maganda rin po ang Paraw kung merong konting alon at kon-, at, ah, continuous na ihip ng hangin. So para lamang po tayong lumilipad sa hangin sa ibabaw ng tubig. Ito po ang Paraw sailing.
Bukod po dito, may mga activities po tayo na ino-offer sa kabilang island naman po sa mainland. Ito po ang uh, A T V ride. May A T V ride at meron pong zipline. Kadalasan po ang package dito ay nagkakahalaga ng dalawang libo per head, kasama na po ang transfer. Doon po sa mga water sports, included po ang transfer dyan. Galing po tayo sa Station one or Station three or galing po tayo sa Bulabog kung panahon po ng habagat. Ano po ang ginagamit nating transfer? Papunta po doon sa platform nila, ang ginagamit po natin ay speedboat. So pagsakay pa lang po ng speedboat ay napaka nakakatuwa na, nakakaaliw na po. So subukan po natin. Mga kabiyahe, kung meron po kayong mga katanungan at gustong malaman tungkol po sa activities dito sa Boracay, mag-message lang po kayo, mag-comment lang po kayo sa ibaba. Nandiyan po ang link dito sa video na to at handa po namin kayong sagutin. Kung kailangan nyo po ng accommodations, kung kailangan nyo po ng kahit anong impormasyon, mag-message lang po kayo. Nandito po ako, ang inyong Sir Al, isang Boracay Tourguide, ang inyong profesor na lakwatsador para po magbigay ng tamang impormasyon sa lahat. Pero take note po, ang videong ito, ang presyo na sinabi ko po ngayon ay para sa araw na sinat po namin ang videong ito. Maraming salamat po.